Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Ako, tulad ng marami, ay nabuhay sa aking buhay ng walang tunay na layunin sa labas ng akumulasyon ng mga ari-arian at ang katuparan ng napakamaikli ang buhay at kadalasang hindi katamtamang kasiyahan. Ito ay dahil sa walang pagkompromisong pagnanais para sa kasiyahan sa sarili na nagtapos sa dalawang pag-aasawa. Ako ay isang napakamakasariling kasosyo, at ako ay nakikipag-ugnayan sa aking mga asawa sa paraang madalas na sumasaway at nanonambat. Para sa akin, ang mga babae ay ang mas mahinang kasarian dahil naniniwala sila sa isang bagay na tinatawag na pag-ibig, at ang kanilang paniniwala sa pag-ibig ang naging dahilan upang maging mahina sila sa pagmamanipula ng mga kasinungalingan at kawalan ng katapatan. Sa anumang dahilan ay nagpasya akong pakasalan ang mga babaeng iyon, sigurado ako na hindi ito para sa pag-ibig dahil hindi ko naramdaman o naranasan ang pag-ibig sa 40 taon ng aking buhay. Hindi ko man lang inintindi ang mga kilos ng pagmamahal, at ang magmungkahi man lang ng ganoong bagay ay magiging isang paghamak sa aking mga ideya tungkol sa pagkalalaki at kung ano ang pagiging isang lalaki. Ang pag-ibig sa akin ay isang konsepto na hindi kailangan sa isang relasyon kung saan natutugunan ang mga pangangailangan ng katawan, at ginamit ko ang mga babaeng iyon para matugunan ang aking pangangailangan para sa sex, pagluluto, at paglilinis ng aking mga kalat sa paligid ng bahay. Ako ay walang kompromiso sa aking pananaw at saloobin, at ang mga pagtutol ay sinalubong ng malakas na hindi pagkakaunawaan. Noon, lalaki lang ang kakausapin ko dahil mas madaling intindihin ang mga lalaki, bagamat bibigyan ko lang ng panahon ang mga lalaking itinuring kong matatalino at lalaki at iyong magagamit ko sa aking kalamangan. Pagkatapos ay tatalikod ako at ipagkanulo ang mga individual na iyon dahil paniniwala ko na ang pag-uugali ng sarili sa ganoong paraan ay karapatan ng mga tao. Wala akong pakialam na may mga tao sa mundo na naghihirap hangga't hindi ako isa sa kanila. Napanood ko ang balita sa telebisyon bilang isang sasakyan upang ipakita at pag-alab ang sarili kong galit, puot, at mga damdamin ng kawalang pag-asa. I would buy things to make myself things in order to all the tedium of my humdrum life, only to get bored with those things makalipas ang ilang araw. Tatanggihan kong gumawa ng anumang pagsisiyasat sa mga pattern ng aking buhay o ang pagmumuni-muni sa sarili na kinakailangan upang magtapos sa isang buhay ng tunay na kaligayahan at katuparan. Sa nakamamatay na araw ng aking NDE, nagmamaneho ako pauwi nang bumangga ang aking sasakyan sa isa pang sasakyan sa isang intersection na naging sanhi ng aking pagkawala ng malay. Naaalala ko ang pag-anod at pagkawala ng malay sa likod ng ambulansya at pinag-uusapan ako ng mga doktor sa ospital. Naaalala ko ang pagtingin ko sa aking katawan mula sa aking posisyon sa itaas at alam ko sa sandaling iyon na nasa ibang lugar ako ng pag-iral. Nalaman ko na ang aking espiritu ay umaalis sa aking katawan bago biglang hinila palayo dito sa isang hindi kapani-paniwalang bilis. Habang naglalakbay ako, natatandaan kong napapaligiran ako ng saganang may kulay na liwanag.
Ang mga kulay ay tila nagsasama-sama habang ang aking bilis ay tumaas hanggang sa natagpuan ko ang aking sarili na naglalakbay sa isang lagusan ng nakabulag na puting liwanag. Ito ay isang tunay na maganda at kahangahangang karanasan, at sa kauna-unahang pagkakataon sa aking buhay, hindi ako nakaramdam ng galit at nadama kong malaya ako at walang hadlang. Sa aking karanasan, binisita ko ang mga daigdig na pinaninirahan ng iba't ibang anyo ng buhay at sibilisasyon at ang kalangitan ay kakaiba ang kulay. Natanggap ko ang kaalaman na ang aking mga nakaraang buhay ay ibang-iba sa aking kasalukuyang buhay, at paulit-ulit kong iniisip na ang aking saloobin sa buhay ay maaaring ibang-iba kung alam ko ang tungkol sa walang hangganang kagandahan at tungkol sa kasaganaan ng mga madamdamin at matatalinong anyo ng buhay na umiiral sa loob ng malawak na universo. Noon biglang natapos ang aking paglalakbay sa malawak na universo, at nakarating ako sa isang kaharian kung saan napapalibutan ako ng kulay kahel at gininto ang liwanag. Sa eroplanong iyon ng kamalayan, naranasan ko ang isang kakaibang pagbabagong anyo ng pagkatao, at sa ganoong anyo ng pagkatao, nakaranas ako ng mas mataas na kamalayan sa aking sariling mga damdamin. Natanggap ko ang kaalaman na sa hinaharap ng Earth, hindi natin kakailanganing ipahayag ang ating mga iniisip upang makipag-usap, ngunit sa halip ay makikipag-usap tayo sa pamamagitan ng paglilipat ng pakiramdam. Sa kaharian o lugar ng pag-iral na iyon, nakita ko ang lahat ng uri ng mga anyo ng buhay na espiritu, na ang ilan ay nakilala ko at medyo hindi ko matukoy. Ang lugar na iyon, ang kaharian na iyon, ay napuno ng ganap na kapayapaan, at sa unang pagkakataon sa aking buhay, naranasan ko ang ganap na katuparan bilang isang matinding makapangyarihan, walang kondisyong pag-ibig na lumaganap at pumaligid sa aking pagkatao. Ang pag-ibig na iyon ay labis na kasiya siya, naramdaman kong hindi ko na kailangan ng anumang bagay. Wala akong hinangad kundi manatili sa kaharian na iyon magpakailanman. Hindi ko masabi kung gaano katagal ang lumipas sa larangang iyon dahil ang oras ay wala ng kahulugan, ngunit sa ilang sandali ay naramdaman ko ang pagbuhos ng pag-ibig mula sa isang lubos na nagbagong espiritu habang lumalapit sa akin ang espiritong iyon. Nadama ko ang makapangyarihang pagmamahal at habag ng espiritong iyon habang ang diwa nito ay bumalot, tumagos, at pumuno sa aking pagkatao. Sa telepathically, ipinaalam niya sa akin ang mga detalye tungkol sa aking mga nakaraang buhay bago ako tinanong tungkol sa aking kasalukuyang buhay. Alam mo ba kung bakit kasalukuyan mong nararanasan ang ganitong interlude sa buhay? Tanong ng nag-evolve. Sa totoo lang, hindi, sagot ko. Nabuhay ka ng maraming buhay na puno ng galit, pagsalakay, at puot. Masyado kang matigas ang ulo tungkol sa pagbabago kaya kailangan mong maranasan ang larangan ng pag-ibig upang mamulat ka sa pagkaunawa na ang walang kondisyong pag-ibig ay ang makapangyarihang puwersa sa likod ng paglikha ng sansinukob, isang universo na ang kagandahan ay refleksyon ng walang kondisyong pag-ibig na ipinakita ng A Creator which nature is that love, the being explained. Bakit mo kinasusuklaman at sinasaktan ng napakaraming tao? Tanong niya. Tulad ng marami pang iba, nakikita ko ang mundo bilang isang lugar ng kaguluhan at isang lugar kung saan ang pinakamalupit lang ang nabubuhay.
Kailangan kong maging ganoon para mabuhay, sagot ko. Bukod dito, kung talagang umiral ang Diyos, bakit niya hahayaang maganap ang gayong laganap na sakit, pagdurusa, at kamatayan sa lupa kung hindi okay ang gayong pagdurusa at karahasan, tanong ko. Ang mga digmaan at pagdurusa ay nilikha ng mga tao, tulad ng mga ito. Nagpigil sa kanilang mga takot at mapuot na damdamin. Nilikha ng Diyos ang pagkakaiba-iba ng anyo ng tao upang hamanin ang puso ng tao na magmahal sa paraang hindi limitado sa isang partikular na anyo. Kung tungkol sa kamatayan, dapat ay nakinig ka sa iyong panloob na sarili upang mapagtanto na ang katawan lamang ang namamatay, at ang espiritu ay walang hanggan. Ang kamatayan sa katotohanan ay ang pinakadakilang regalo ng lumikha sa tao, dahil ang kamatayan ay ang sasakyang ginagamit upang ilipat ang espiritu sa mas matataas na kaharian gaya ng kaharian kung saan matatagpuan mo ngayon ang iyong sarili, ipinaliwanag ng espiritu. Ang transcendence ng pisikal ay ang transcendence ng ang pisikal na anyo. Ang unconditional love na nararanasan mo sa larangang ito ay sisira sa katawan na dati mong tinitirhan. Dapat mong mapagtanto at tanggapin na ang lumikha ay walang kondisyong pag-ibig, dahil kung hindi ito ganoon, hindi ka bibigyan ng hindi mabilang na pagkakatawang tao para matutunan mo ang iyong mga aralin, patuloy ng pagiging. Sa kanya nang maramdaman kong muli ang paggalaw ng aking katawan. Sinubukan kong pigilan ang puwersang humihila sa akin, ngunit sa kabila ng aking mga pagtatangka, hindi ko nagawang bumalik sa kaharian ng walang kondisyon na pag-ibig. Ang kaharian na ngayon ay buong pagmamahal kong tinutukoy bilang sa bahay. Hindi nagtagal ay natagpuan ko na ang aking sarili na umaaligid sa itaas ng aking katawan muli habang pinagmamasdan ko ang aking espiritu na muling kumonekta sa aking katawan. Isang matinding kalungkutan at kalungkutan ang pumuno sa aking puso at espiritu nang magsimula akong marinig muli ang mga tinig ng mga tao, at nang magsimula ako upang mapagtanto na ako ay bumalik sa mundo ng pagdurusa, labanan, at kamatayan, isang lugar na malayo sa karanasan ng napakalaking pag-ibig at kapayapaan. Bumalik. Naramdaman ko ang pagkabigla ng pagkakaiba sa pagitan ng mga mundo ng labis na hindi sumagi sa isip ko sa oras na bumalik ako na may koneksyon o linya ng buhay sa kaharian na iyon. Ilang oras pagkatapos ng paggising, sinabihan ako ng mga doktor sa ospital na ako ay nakomatos sa loob ng 3 araw at na bagaman nakaranas ako ng ilang pagkawala ng memorya, hindi ako nakaranas ng anumang permanenteng pinsala sa utak. Nalaman ko lang talaga kung gaano kalawak ang pagkawala ng memorya nang bumalik ako sa trabaho upang malaman na hindi ko na maalala ang mga formula sa matematika na kinakailangan upang gawin ang gawain ng isang associate electronics engineer. Noon ko napagtanto na ang aking karera bilang isang inhinyero ay tapos na, ngunit inabot ako ng ilang linggo bago ko matanggap ang malagim na katotohanan ng aking kalagayan. Dahil naubos ang aking mga pagpipilian, nilapitan ko ang aking supervisor pagkatapos ng mga linggong iyon upang ipaliwanag ang aking sitwasyon, at pagkatapos ay panoorin siyang papalayo sa akin, natatakot at nag-aalala na ang aking kalagayan ay maaaring makaapekto sa kanya. Wala akong trabaho, at sa sumunod na taon, naubos ko ang pasensya ng aking asawa at nawalan ako ng maraming kaibigan sa aking mga pagtatangka na ibahagi kahit na bahagi lamang ng aking karanasan sa labas ng katawan.
Tama na, hindi ako interesadong marinig ang mga ganyang bagay, malakas na sabi ng aking asawa sa kanyang pagkagalit sa tuwing sinusubukan kong ikwento ang aking karanasan. Pakiramdam ko ay lubos na nag-iisa at nawawala, ako ay umatras sa aking sarili, at sa panahon lamang ng aking pagbisita sa supermarket ay ibubuka ko ang aking bibig upang magsalita. Sa panahong iyon, gayunpaman, nagkaroon ako ng malinaw na panaginip na magbabago sa aking buhay magpakailanman. Sa panaginip, ako ay nakikibahagi sa pakikipag-usap sa parehong lubos na nagbagong espiritu na aking nakausap sa panahon ng aking NDE. Sa panaginip, ako ay nasa isang malaking silid, kung saan ang sahig ay nilagyan ng translucent crystalline tiles ng iba't ibang kulay at isang serye ng mga pathway na humantong sa mga kulay na tile. Naramdaman kong hinila ako patungo sa isang tile na kulay golden orange, kaya tinahak ko ang pathway na patungo doon at tumapak dito. Tulad ng naranasan ko sa panahon ng aking NDE, naramdaman ko ang aking sarili na naglalakbay ng napakabilis bago maranasan ang isang binagong estado ng kamalayan, ngunit ang kalagayang iyon kung saan ako dumating ay nagpabagabag sa akin. Tumingin ako sa ibaba para pagmasdan muli ang nakatile na sahig, at sa pagkakataong iyon ay isang puting tile sa gitna ng silid ang nakakuha ng atensyon ko. Lumipat ako patungo sa puting tile para tapakan ito nang marinig ko ang isang boses na nagsasabing, hindi ka pa handang pumasok sa isang lugar na ganoon kalinis. Sa aking gulat at tuwa, nakilala ko ang boses bilang ang tinig ng Evolved Spirit mula sa aking NDE. Gusto kong umalis sa lugar na ito, paliwanag ko. Ang tanging lugar na pupuntahan ay sa loob. Mayroon ka na lamang ilang mga kaibigan na natitira, at gumugol ka ng maraming oras na mag-isa sa iyong mga iniisip. Ang pagiging nasa lugar na iyon ng pag-iisa at walang kinikilingan ay kailangan para simulan mo ang iyong paglalakbay sa pagbabago, dahil ang iyong mga iniisip ay ang pundasyon ng iyong realidad. Kung ano ang iniisip mo, magiging gayon ka. Nandito ako at ang isa pa para tulungan ka sa paglalakbay mo sa pagbabagong anyo, paliwanag niya. Bagamat natutuwa akong makitang muli ang Evolved Spirit at natanggap ko ang kanyang mga nakakapanatag na salita, hindi ko maiwasang magtaka kung ako ay nasisiraan na ako ng bait. Gusto kong malaman kung kakaiba sa aking karanasan ng kaguluhang idinulot ng aksidente o kung may iba pang nakaranas ng mga katulad na karanasan, at sa layuning iyon ay nagpatingin ako sa isang psychiatrist. Pwede ba ay traumatikong pangyayari, tulad ng isang aksidente sa sasakyan na nagdudulot ng pagbabago sa isang tao sa kanyang buong paraan ng pamumuhay, tanong ko sa psychiatrist sa aking sesyon ng pagpapayo. Nakakapagpabagal ng mga salita, agad akong nakaramdam ng kagaanan ng malaman na hindi ako kakaibang baliw. Sa mga sumunod na araw, naisip ko ang paglalakbay sa pagbabagong binanggit ng Evolved Spirit. Paano ko aalisin ang aking sarili sa aking galit at puot, pagtataka ko. Dahil napuno ako ng galit, iniiwasan ako ng mga tao o nililigawan ako, at napagod na akong ihiwalay ng mga tao. Paano ko mapipigilan ang sobrang galit, tanong ko sa aking asawa umaasa na maaari niyang bigyan ako ng ilang matalinong payo. I don't know since I've never been chronically angry. Nor would I be so stupid as to pay someone to talk about my problems, sagot niya. That was the last time I approached my wife for advice, or to discuss mystical things.
Mga isang buwan pagkatapos ng una kong lucid dream, nagkaroon ako ng isa pa. Bakit kailangan mo ng validation mula sa iba para sa lahat ng ipinahayag ko sa'yo? Ang iyong galit at poot na damdamin ay umuusbong mula sa takot sa hindi alam, at ang iyong galit ay lumalaganap mula sa patuloy na paghatol na iyong itinataas sa iyong sarili at sa iba. Para sa susunod na yugto ng iyong pagbabago ay umalis ka sa iyong tahanan at mamuhay bilang isa sa mga walang tirahan, utos ng evolved na espiritu. Wala akong lakas ng loob na magawa ang isang bagay na tulad nito. Mangyaring huwag magtanong sa akin na gawin yon, pakiusap ko, na ipinahayag ang aking kawalan ng paniwala sa mga narinig ko. Nang sumunod na taon ay lumala ang aking relasyon sa pag-aasawa hanggang sa puntong halos gabi-gabi kaming mag-aaway. Habang ang buhay ko sa bahay ay naging hindi matiis, hindi ko maiwasang makaramdam na karma ko na ang mapunta sa pagtanggap ng walang kabuluhang paghuhusga at kawalan ng pakiramdam ng isang tao. Sinubukan kong maging mas mabait sa aking asawa sa pagtatangkang maayos ang mga bagay sa pagitan namin. Nangatwiran ako kahit na walang kabuluhan, na kung makakaugnay man lang kami sa isa't isa ng maayos, at baka maiiwasan ko ang isang kinabukasan na makikita akong nakatira sa kalye. Gayunpaman, mas mabait ako sa kanya, mas naging masungit at malisyoso siya hanggang sa lumaki ang galit na galit ng aking asawa hanggang sa puntong siya ay naging pisikal na marahas. Ano ang dapat kong gawin? Tanong ko sa mga spirit guide na kakausapin ko sa aking isipan. Umalis ka na, at manirahan sa mga lansangan bilang isa sa mga walang tirahan. Huwag kumuha ng anumang pera, alinman sa iyong mga ari-arian, o anumang anyo ng pagkakakilanlan. Huwag subukang maghanap ng trabaho o maghanap ng kanlungan sa mga hostel para sa mga walang tirahan. Kakailanganin mong humingi ng pagkain na makakain, payo ng mga gabay. Sa sobrang kaba, nagsuot ako ng maiinit na damit at walang sabi-sabi sa aking asawa o pamilya, umalis ako ng bahay at tumungo sa mga lansangan. Ang mga unang araw ng pagiging walang tirahan ang pinakamahirap para sa akin dahil hindi pa ako nagmakaawa noon at nagutom ako ng husto. Ginawa ko sa gabi at natulog ako sa malalaking lalagyan ng basura para manatiling mainit. Nang maglaon, nakahanap ako ng isang lugar sa loob ng lungsod kung saan ang mga walang tirahan ay nakatira sa mga kahon at gumagamit ng mga kumot upang subukang panatilihing mainit ang kanilang sarili. Noong una, ang mga taong iyon ay nangangamba sa akin ngunit sa kalaunan ay nasanay na sila sa aking presensya nang mapagtanto nila na hindi ako nagbabanta. Lumiit ang tiyan ko kaya mas kailangan ko ng mas kaunting pagkain para mabusog ako. Sinimulan kong ibahagi sa mga taong iyon kung anong kakaunting pagkain ang nakuha ko at kalaunan ay tumugon sila ng mabait. Namuhay ako sa gitna ng mga tao sa lahat ng edad at habang nakikipagkaibigan ako sa mga nakalimutang tao, nagsimulang lumaki ang aking pakikiramay sa kanila at sa mga tao. Naniniwala ako noon na ang mga taong walang tirahan ay isang malupit, marahas at kadalasang nalulong sa droga mula sa ibang planeta, ngunit pagkatapos na gumugol ng ilang oras sa kalye, napagtanto ko kung gaano ako mali. Nalaman ko na karamihan sa mga taong iyon ay maamo, at marami sa kanila ang naging biktima ng karahasan ng ibang tao. Isang gabi, nilapitan kami ng dalawang lalaking nag-aabang ng kutsilyo, mga lalaking nagnanais na magnakaw sa amin.
Dahil naglingkod ako sa hukbo, nagtitiwala ako sa aking kakayahang ipagtanggol ang aking sarili, at hindi ko hahayaang saktan nila ang mga itinuturing kong pamilya ko. Nang humakbang ako ay hindi sumagi sa isip ko kung bakit bigla silang tumakbo palayo hanggang sa lumingon ako sa aking pamilya na nagkukumpulan sa likuran ko na may mga nakaistilong sandata na nakataas at handang lumaban. Nang gabing iyon, gayunpaman, nagkaroon ako ng isa pang malinaw na panaginip at sa panaginip ay napanood ko ang balangkas ng isang anyo ng tao na lumitaw sa aking harapan. Pinagmasdan ko ang maliliit na kislap ng isang magandang maliwanag na liwanag na bumalat sa nilalang na iyon, at nakita ko ang pinakamalaking konsentrasyon ng mga liwanag na kumikislap kung saan ang mga paa ng nilalang ay nadikit sa lupa. Tinanong ko ang mga gabay na naroroon sa aking panaginip kung ano ang aking nakikita. Natuto kang makaramdam ng awa sa ibang tao. Ang nakikita mo sa harap mo ay ang pagpapalitan ng habag at enerhiya ng pag-ibig sa pagitan ng anyo ng tao at ng planeta, na mismong isang buhay na nilalang. Ang pagpapalitan ng espiritu sa pagitan ng anyo ng tao at ng iba pa. Ang mga anyo ng buhay sa planeta ay ayon sa nilayo ng lumikha, paliwanag ng mga gabay. Habang pinapanood ko ang pagpapalitan ng enerhiya, napagtanto ko na sa pamamagitan ng ating mapagmahal at mahabagin na pagkilos, ibinabalik natin sa mundo ang kasaganaan na ibinibigay sa atin ng mundo. Napagtanto ko na ang lahat ng naipon ko sa buhay ko ay mga bagay na binili ko para mapabilib ang ibang tao, at ginamit ko ang mga ito bilang paraan upang mapataas ang aking pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili. Ang pamumuhay ng wala ang mga bagay na iyon, at ang pamumuhay sa kalye at pagkakaroon ng mamalimos ay epektibong nagpabawas sa aking kaakuhan. Ang nakapagtataka sa akin ay hindi ko pinalampas ang mga bagay na iyon, ni hindi ko naramdaman na ako ay isang mas mababang tao para sa hindi pagkakaroon ng mga ito. Panahon na para bumalik sa bahay sa iyong asawa upang tulungan siya sa kanyang pagdurusa. Palaging isaalang-alang siya ng may kabaitan at habag, anuman ang kanyang sabihin, dahil ang kanyang landas tungo sa kaliwanagan ay ibang-iba sa iyo. Ang iyong mga salita ay magbabago sa kanya kung na ang pagbabagong iyon ay nangyayari sa buhay na ito o sa susunod. Sa kalaunan ay iiwan mo siya, at kahit na hindi niya maintindihan kung bakit sa una, sa huli ay mauunawaan niya, dahil ang regalo na ipinagkaloob mo sa kanya ay palaging maaalala, paliwanag ng guide. Nabalot ako ng kalungkutan pagkatapos kong magising mula sa panaginip habang iniisip kong iwanan ang mga taong naging pamilya ko, at labis akong nag-aalala tungkol sa kaligtasan ng mga bata lalo na. Para sa dating ako, walang katotohanan sa akin na ang isang lalaki ay umiiyak, gayunpaman ako ay talagang umiiyak nang ipaliwanag ko sa aking pamilya na kailangan kong umalis. Bumalik ako mula sa aking NDE na may mas mataas na sensitivity sa mga enerhiya kaya naramdaman ko ang kadiliman sa pagitan namin ng aking asawa sa sandaling iyon ng aming muling pagsasama. Nakahanap ako ng trabaho sa loob ng ilang linggo pagkabalik ko, at nakikita kong bumabalik sa normal ang mga bagay, ngunit ang aking asawa, na dating isang mapagmahal na tao, ay naging isang galit, sama ng loob at kung minsan ay marahas na tao, at sa bawat araw na lumilipas ay lalo itong nagiging halata sa akin na hindi na tayo magiging muli sa isa't isa kung ano ang dati, o mag-apela sa isa't isa sa paraang dati.
Kahit mahirap para sa akin na tanggapin ang nagbagong tao, at tanggapin na hindi na namin mararanasan ang synergy na iyon na umiiral sa pagitan namin, nagpasya akong makipag-ugnay sa kanya ng may pasensya at pakikiramay, at lalo na sa mga sandaling iyon ng kanyang mas matinding pagkabalisa. Habang nakahiga siya sa kama at nahimatay ng lasing isang gabi, narinig ko ang mga tinig ng mga patnubay na nagtuturo sa akin kung paano pagagalingin ang kanyang nasugatan na balakang, ngunit sinabihan ako na kailangan kong manampalataya para maganap ang paggaling. Gamit ang aking mga kamay sa kanyang kaliwang balakang, nag-concentrate ako sa mga tinig ng mga gabay sa loob ng maraming oras, at sa panahong iyon ang aking mga kamay ay naging sobrang init at naramdaman ko ang pagpapalitan ng enerhiya sa pagitan namin. Alam ko na ang pagpapatong ng mga kamay ay nagpapagaling sa kanya at ito ay sumagi sa isip ko habang kami ay nagpapalitan ng lakas na ang pagpapagaling mismo ay ang regalong binanggit ng aking mga gabay sa aking malinaw na panaginip. Habang pinagmamasdan ko ang aking asawa kinaumagahan, parang may milagrong nangyari nang mapansin kong nakakalakad siya ng walang pilay at walang sakit sa balakang. Pagkaraan ng 2 linggo, ako ay nasa Phoenix upang ayusin ang ari-arian ng isang kamag-anak na namatay, at naging palakaibigan ako sa ilan sa mga tao sa kapitbahayan. Isang araw, habang naglalakad ako kasama nila, pinag-uusapan nila ang isang magandang bahagi ng disyerto na hindi nabuo dahil sa kakulangan ng tubig. Sa sandaling iyon nagsimula akong makatanggap ng komunikasyon mula sa aking mga gabay na nagsasabi sa akin ang lokasyon ng isang ilog sa ilalim ng lupa ng tubig, sa loob ng lupa. Ano ang gagawin mo sa gayong kaalaman? Tanong ng aking mga gabay. Gagamitin ko ang tubig para sirain ang lokal na pag-unlad, tugon ko. Hindi ka pa handa para sa regalong ito dahil hindi ito dapat gamitin bilang isang kasangkapan ng pagkawasak at ang disyerto ay isang regalo mula sa lumikha sa lahat, paliwanag ng mga gabay. Ang kanilang paliwanag ay nagpapaalala sa akin ng kaharian ng kahabagan at walang kondisyon. Pag-ibig na naranasan ko sa panahon ng aking NDE at napagtanto ko na hindi pa tapos ang aking paglalakbay sa pagbabago. Umuwi ako sa isang galit at galit na galit na asawa na nakakuha ng kasiyahan mula sa pagpukaw sa akin, ngunit sa kabila ng kanyang mga pagtatangka, napanatili ko ang aking kalmado at labanan ng toksong tumugon ng may kabaitan. Sa panahong iyon nagkaroon ulit ako ng malinaw na panaginip at sa panaginip na iyon, narinig ko ang isang boses ng babae sa unang pagkakataon. Ano ang pinakamagandang regalong ipinagkaloob sa atin ng lumikha? Tanong ng boses. Kakailanganin mo ang regalong iyon upang maabot mo ang iyong huling hantungan, sabi ng boses. Pagkatapos ng ilang pagmuni-muni, sinagot ko ang boses na iyon na ang pinakadakilang regalo mula sa lumikha ay pag-ibig, at natanto ko sa sandaling iyon na hindi ko pa naranasan ang tunay na pagmamahal sa isang babae. Ang pinakadakilang regalo mula sa lumikha ay pag-ibig, sagot ko. Ang pag-ibig ay hindi tungkol sa pag-aari, ito ay tungkol sa pagpapaagos ng kung ano ang likas sa iyong pagkatao. Huwag matakot na hayaang dumaloy ang pag-ibig mula at malayang dumaloy sa iyo, dahil may isang taong naghihintay na makibahagi sa pagbibigay at pagtanggap ng that love with you, paliwanag ng boses. Nagkampang ako sa isang magandang lawa para mapag-isa sa loob ng ilang araw. Ang campground ay napuno ng wasps isang umaga habang kumakain ako mula sa isang kahon ng breakfast cereal.
Inihagis ko ang ilan sa mga cereal sa lupa mula sa mga putakti upang kainin, ngunit tila hindi sila interesado. Nakaramdam ako ng inis sa presensya ng mga putakti at nabalisa na hindi nila ako pababayaan. Dapat ay natutunan mo na ang pasensya at ang paraan ng pagguhit ng kapayapaan sa iyong buhay sa ngayon. Manahimik ka at walang takot habang hawak mo ang pagkain sa iyong nakalahad na kamay, narinig kong sabi ng isang boses. Ilang minuto akong naglakas loob bago ko dahan-dahang iniabot ang isang kamay na may hawak na alay ng pagkain. Pinagmasdan ko ang paglapag ng mga putakti sa aking kamay upang kainin ang cereal, at sa sandaling iyon, nadama ko ang isang malaking kapayapaan na pumupuno sa aking buong pagkatao. Habang tinatakpan ng mga putakti ang bawat bahagi ng aking kamay, naramdaman ko na ang kanilang mapayapang kalagayan ay inspirasyon ng aking kapayapaan. Ang paglalakbay sa camping ay naging maging mapayapa habang pinakikinggan ko ang mga tinig ng aking mga patnubay at ang huni ng mga putakti. Nakikibahagi ako sa bawat pagkain kasama ng mga putakti sa paglalakbay na iyon, at ni minsan ay hindi ako sinaktan ng mga ito, at sa aking pag-uwi mula sa paglalakbay sa camping, bumalik ako na may higit na pagkasensitibo sa espiritu. Sinabi ko sa aking asawa ang nangyari, at sinabing muli na ako ay baliw, at sa sandaling iyon ay naabutan ng mga gabay ang aking buong pagkatao upang makipag-usap sa kanya. Sa pamamagitan ko, sinabi sa kanya ng mga gabay ang tungkol sa pagpapagaling ng kanyang balakang at ang pagpapagaling ng aking espiritu sa panahon at mula noong karanasan sa NDE, ipinapaliwanag ang lahat sa kanya ng may mahusay na pagsasalita na hindi ko pataglay. Pakiramdam ko ay pinalambot siya ng kanilang mga salita, ngunit hindi niya ako kinakausap ng ilang araw. Sa kasamaang palad, ang impluwensya ng kanilang mga salita ay panandalian, habang ipinagpatuloy niya ang papel ng galit at sama ng loob na tao na nakasanayan ko na. Isang gabi, nanaginip ako kung saan ako ay nasa kakaibang mundo, at sa kakaibang mundong iyon ay napagmasdan ko ang isang magandang bughaw na kalangitan. Sa mundong iyon, pinanood ko ang mga paggalaw ng mga may kulay na translucent sphere na lumulutang sa paligid, at ang ilan sa mga sphere na iyon ay tila nagsasama-sama sa mga grupo sa isa't isa, habang ang iba ay lumipat lamang mula sa isang grupo patungo sa isa pa. Sa loob ng mga sphere, napansin ko ang mas maliliit na spherical na bagay na may mga transparent na conduit na nakausli mula sa loob ng mga ito. Napanood ko ang mga spark ng enerhiya na naglalakbay sa mga conduit mula sa bawat spherical object na parang isang electric current. Ito ay talagang isang magandang sight upang makita, ngunit hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin nito. Ipinaliwanag sa akin ng aking mga gabay na tinitingnan ko ang mga kumpol ng mga pag-iisip ng tao at na ang mga globo na nagsasama ay magkatulad na proseso ng pag-iisip. Ipinaliwanag nila na ang mas maliliit na spherical na bagay sa loob ng globo ay naglalaman ng iba't ibang mga kaisipan ng kasalukuyang buhay, at ang maliliit na kislap ng liwanag ay ang enerhiya na inilalagay natin sa mga kaisipang ito. Nararamdaman ko ang sakit na nagmumula sa ilan sa mga kumpol, habang marami pang iba ang naglalaman ng iba't ibang halaga ng pagmamahal at pakikiramay, at naalala ko ang malikhaing kapangyarihan ng pag-iisip.
Naging hiwalay na kami sa isa't isa kaya naghiwalay kami ng asawa ko at naghiwalay. Sinabi sa akin ng aking mga gabay na gamitin ang aking puso bilang aking gabay upang makita kung sino ang isang tao sa loob at huwag pansinin ang labas. Ang pagmamahal ko sa mga gabay na iyon ay lumago ng hindi masusukat sa paglipas ng mga taon. Sa kalaunan ay nakilala ko ang babaeng tunay kong mamahalin, at siya ay isang tao na ang puso ay nag-uumapaw sa pagmamahal at pag-unawa, pakikiramay, kahinahunan, at kabaitan. Dumating sa akin ang aking mga gabay sa isang panaginip isang gabi upang sabihin sa akin na oras na para magsulat tungkol sa aking mga karanasan, at kinabukasan ay na-furlough ako sa trabaho. Hinikayat ako ng aking asawa na magsulat tungkol sa aking karanasan, at kung hindi dahil sa kanyang pagmamahal at suporta, duda ako na isusulat ko ang tungkol sa aking NDE at lahat ng nangyari pagkatapos. Ako ay naging napaka-atsyon sa espiritu mula noong aking NDE na hindi ko na kayang manood ng telebisyon, magbasa ng pahayagan, o makinig sa radyo tulad ng dati. Hindi ko isinara ang aking sarili sa mundo, gayunpaman, ang paraan ng pag-uugnay ko sa buhay at sa mundo ay ibang-iba sa paraan ng pagkakaugnay ko dito bago ang aking NDE. Nagdudulot sa akin ng matinding paghihirap ang malaman na ang digmaan, kamatayan, at pagkawasak ay dulot ng galit. Talagang naniniwala ako na ang kapayapaan sa mundo at ang pagpapagaling sa mundo ay nagsisimula sa pagpapagaling sa sarili nating mga iniisip sa pamamagitan ng pakikiramay at pag-unawa sa halip na pagsasagawa ng paghatol, at sa pamamagitan ng pagsasagawa ng pagpapatawad sa halip na sisihin. Kapag nagsasagawa tayo ng pag-ibig sa pamamagitan ng mapagmahal na pagkilos, nagiging malinaw na tayong lahat ay iisa. Ang sansinukob ay nilikha dahil sa pag-ibig, at lahat tayo ay bahagi ng nilikhang iyon. Kahit papaano ay nakalimutan natin na ang pagbibigay ng pag-ibig ay isang pagpapala, at ang ibinibigay natin sa pag-ibig ay ibinabalik sa atin ng sagana. Iyan ang aral na dapat matutunan nating lahat at iyon ang kailangan nating punan ang bakante sa ating buhay. Alam ko sa aking espiritu na ang mga aral na ito ay matututuhan ng lahat at pagkatapos tayong lahat ay magbagong anyo at maangat sa mas matataas na antas ng pag-iral at bibigyan ng mas malalaking kaloob na ibahagi.